Sorry naman po, no? Yan, mga kababayan. Good evening po sa inyong lahat. Parang si Deo Macalma na muling na buhay, no? Hindi, nandiyan pa po naman si Deo Macalma, mga kababayan, no? So, pero dito sa YouTube, matapang, walang takot at laging handang durugin ang kasinungalingan. Ngayong gabi, ha, pag-usapan natin ang pinakamalaking iskandalo, no, yumayanig sa Malacanang, P B B M, ha, si Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ipapa-impeach ba talaga sa Kamara? Illegal drug use daw, ha? Budget insertions na isang daang bilyong piso, ha? Kickbacks na dalawampung, uh, dalawamput limang milyong bilyong piso. Grabe, no? Parang sequel ng martial law. Corruption, pero this time may drugs pa. Ha, ha, ha. Illegal drugs po yan, ha? Ah, na, na, anyway, mag, mga kawok, ah, kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay ninyo? I-click ang subscribe button at bell notifications para sama-sama tayong maging wok sa katotohanan. Oh, shout out, oh, sa ating mga kababayan natin sa Pilipinas na nagte-text sa akin araw-araw, no? Sa United States na mga O F W na nagpapadala ng pera habang nagdurusa sa inflation. Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy. Salamat sa inyong suporta. Kayo ang lakas natin. Okay, mga kababayan, balikan natin ha, noong twenty twenty-two ha, si B B M at Sara Duterte ay unity. Sweet na sweet ha, parang telenovela. Pero ngayong twenty twenty-five, impeach na si Sara ano, February at, at si former President Duterte nasa I C C na. Ngayon ha, ang tables have turned. Ha, may mga impeachment complaints na filed laban kay P B B M. Ay, isa noong May twenty twenty-five ni Ronald uh, Cardema ng Duterte Youth at isa pa uh, ni Representative Kiko Barzaga dahil sa betrayal of public trust sa flood control scams. Pero ang pinakabomba noong November twenty twenty-five, si Senador Imee Marcos, ang sariling ate, sumabog na sa rally ng Iglesia ni Cristo. Batid ko na na nagda-drug siya ever since kids pa kami. Alam na ng buong pamilya. Pati First Lady Liza at mga anak daw. Ay, nako. Parang family reunion na may cocaine confession daw. At si Zaldy Co ha, dating ako Bicol representative, nag-video confessions. Si P B B M daw ang nag-utos ng isang daang bilyong pisong insertions, no, sa twenty twenty-five budget. No? At nakakuha pa ng dalawamput, dalawamput limang bilyong pisong kickback. Brown leather bag pa daw ang gamit, parang smuggling na hidden wealth noong martial law.
Mga kawok, ah, factual ba ito? Base sa news reports mula Rappler, Philstar, Sunstar, hindi fake news. Una, ang drugs issue ha. Si Imee nung gobernador pa siya sa Ilocos, bihirang pumapasok sa opisina dahil sa drugs. At naglinis daw sila ng presidential guards ng drug paraphernalia. Grabe mga kababayan. Kung totoo ito, paano magdesisyon ang isang presidente na high? No, di umano. Wrong decisions daw ang dahilan. Bakit uh, parang West Philippine Sea fiasco o ang bigong flood control na puro corruption. Okay. Pala sa sinabi, negative daw ang drug test noon. Pero hair follicle test ang hamon ni Imee. Bakit ayaw? Takot ba? O, pa, ba, o, bak, o baka positive, no? Parang si Apollo Quiboloy na nagtatago sa bunker, takot sa katotohanan. Dati po yan ha, di umano. <laughs> Shout out sa mga kabataan natin, mga Gen Z, millennials ha. Huwag tularan ito. Drugs destroy lives, lalo na kung leader ka ng bansa. No? Pero hindi pa naman napatunayan niya mga kaibigan. No? Pero ang hamon din po natin, mag-hair follicle test na po ang ating Pangulo. Pangalawa, ang budget insertions, ha? Si Zaldy Co, si P B B M daw, ha? Sabi niya, sabi ni Zaldy Co, si P B B M at Romualdez ang nag-utos. Isang daang bilyong pisong inserted sa twenty twenty-five G A A, karamihan sa D P W H flood control na puro overprice at twenty-five billion na kickback daw kay P B B M personally. Luggage, luggage pa daw ang delivery sa Forbes Park at Malacanang. Mga kababayan, remember ha, P D A F scam ni Janet Napoles, ito ang sequel, Marcos Edition. one hundred ninety-four billion pesos veto daw ni P B B M. Pero bakit niya pinirmahan kung alam niyang may insertions? Acting innocent? Parang I did not have sexual relations with that woman. Ah, sabi ni Clinton, puro denial. Itong betrayal of public trust, mga kaibigan, grounds of impeachment under Constitution, kulang ang one-third ng House para mag-file. At ngayon, sa gitna ng family feud at Duterte camp revenge, possible na. Okay, bakit ngayon sumasabog? Kasi midterm twenty twenty-five. Ay, nako, mag twenty twenty-eight na, no? At ang kandidato natin ay si Sara Duterte. Marcos allies nanalo pero weak na ang unity team. Si Imee daw pro Duterte, Team Itim. Ah, yan, Team Itim. <laughs> Ha ha ha. O, katotohanan na hindi matago. Si P B B M, anak ng diktador. Ngayon, parang si Erap, impeached dahil sa corruption at babae. No? Ma- baka ma-impeach, ha? Hindi po natin alam. Hindi pa po siya impeach. Este, drugs pala, no? Eh, pero hindi pa naman po napatunayan niya. Pero mas maganda kung sumailalim ang ating Pangulo sa impeachment trial. History repeats itself. Pero this time, may cocaine pa daw. Di umano. Ah, ayan ha. Ito, Ang nagsasabi sa ang nagsasabi niyan ay ang kapatid mismo. Hindi na po ang mga Duterte, kapatid po yan. Mula ng pagkabata hanggang sa ngayon, ah, kasama nila si Imee Marcos. Ah, Senador Imee Marcos. Ayan, mga O F W sa United Arab Emirates, Overseas Filipino Workers. Hong Kong, ha? Ah, sa Hong Kong din, kayo ay nagpapakahirap, ah, ah, nagpapakahirap po dyan para may maipadala sa pamilya. At syempre, yung remittance po, ha? Kayo ang bumubuhay sa Pilipinas. Ah, pero sila, ah, ang iba sa ating gobyerno ay sila ang sila ang nagpapakasaya, no? Yeah, walang iba kundi sa kickbacks. Wow naman. Okay, ito pa. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok sa Pilipinas, <laughs> na United States of America, Canada, Australia, U K, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates, Italy. Kaya nating itindig ang tama. Ano sa tingin ninyo, mga kababayan, mga kaibigan natin sa mga bansang nabanggit? Ah, totoo kaya ang sinasabi ni Senador Imee Marcos o puro uh, political mileage lang? Ayan, kayo po sumagot. Ha? Ilagay niyo po yan dyan sa comment section. Ilagay niyo rin po kung nataga saan kayo para mai-shoutout naman namin kayo. Maraming maraming salamat po. Ha? Kung gusto niyo mas malalim pa ang laban, sumali na sa YouTube membership. Sama-sama panatilihin nating malaya ang boses para sa bayan. Mag-subscribe na, i-like na, i-share, hashtag wokwithLan, hashtag laban para sa katotohanan. Salamat mga kawok. Hanggang sa susunod na bomba, paalam at mabuhay ang Pilipinas.